Bisan pare sa isang team na lagi kang lumalaro at bisan na nanalo ka ng championship, isang eh, Miguel yata 29 championship Championship, na championship. Oh, laki na. Dami, no? Eh, Dami. Siyempre, di ko na ako ang tanda. Minsan yan, lalo na yung mga batch nila, ano, gusto nila June Mar, -Pahardo. lalo na doon pumasok yan, na behemoth. Eh, hey, June Mar, the Kraken, na June Mar Fajardo. Eh, talagang miyat-miyat. Alam mo yung sinasabing ano yan, eh, parang kumakain ka ng money, mm. finals o championship. Oh. Uh, doon magpahap doon, di ba? So, minsan, pare, pag nandiyan ka sa, sa ganyang posisyon, tayo bilang player, no? Uh, masarap manalo, eh, nagcha-champion ka, pero umaabot ka sa puntong lagi nandito na ka na finalist ka, champion ka, oh. runner at mm. Tampa, champion, champion. Hanggang sa punto na minsan na parang natin, let's say for example, nakalaban mo itong Meralco, Okay. nung naglaban tong dalawa, o uh, masyadong gutom na gutong ko meral ilang oh. mga laban na talagang dapat nanalo na noon niya pero natalo, ba? So yung, yung nila nandoon. Pero si San Miguel, si San Miguel gusto pa rin manalo niyan. Bakit ba mm -hmm. hindi? Eh dagdagan niya, pare. Dagdaga pero pa rin yan. Da dagdag 0-0-0 yan, <laughs> Oo, oh, no. oo, oh, <laughs> <naman. laughs> dag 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 yan di ba <laughs> signature bag pare signature bag pero syempre pero iba yung gutom nito although gusto ni manalo ng San Miguel kaya lang minsan na lang yung bilang ano nando na yung sige sila naman, na ba meron kayo may mentality eh okay pangalawa okay Sa sobra mo nang dami ng championship eh parang mag second place, may bonus din naman. <laughs> <laughs> uh. Sa diba? bagay. Di ba? Kalahati. E, Kalahati. Diba? Malaki pa rin po. Di ba? Malaki pa rin. Di diba? ba? Diba? Di ba? Di e, ba? oh, Di ba? So, so, ibig sabihin, na, na, nakuha nila, na, na, uh, ano ba doon? Natapat nila, na, yung San Miguel, eh, nasa ganito. Tapos, eh, ang ginawa ni Meralco is, dilagpasan lang yung ibinibigay ibinibigay na intensity, aggressiveness ah, na isang ah. nagcha-champion. So champion na to, laging champion 'to eh. Hangga, alam mo isang pag champion ka, medyo kumpiyansa. Kumpiyansa. Okay. Okay hmm. lang like, kumpiyansa, medyo sa over medyo sa sinusukat mo lang yung team. Wala pa sa atin, bigla pa lang, pa, magaling. Okay. Na na, na natapat na nandoon eh. Alam mo